No, narinig mo yun, no?
Alin?
Oh, alam na yan, no? Kung ano.
Na yan?
Bigkasan mo na yan, dyan ikaw.
Ha?
Bagsak.
Ang bagsak?
Oy! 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 Ay, si Paolo, si Paolo. <laughs> Amo bichilip.
Ha? Ah, mabisilip?
Amo <laughs> Kasi my name, my name is Sean. My name is Sean. <laughs> Oy, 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 naturo ka, no?
Sana. Naturo.
Naturo pa! Naturo! Naturo!
Naturo!
Naturo mo rin!
You,
You, you, you! Ay, Pao, bibigyan. Chorus, chorus! Chorus! Chorus!
Mamaya na!
Oh, ikaw! Ikaw!
Oh, puto lang mo.
Nai, ma, naiya tayo.
Naiya, naiya.
No, no, kita lang.
Nakakahiya yung sayaw mo eh.
Bitaw lang.
Mamaya!
Siya lang pitik. Pitik lang.
Mamaya. Ay nga, si Albert. Sige, Bong.
Albert, Bebong na dog yan, oh.
Sige, Bong, dadog ka. Baka naman, dogi-dogi ako, ah.
No, please lang, no. Nakatum. Mamakawa na ako, ayaw pa rin.
Eh, si Wilson nga.
Chorus, chorus. Ay, ito, mayor. Ayan na. Ah, up, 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 up. Oy, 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 oy. Na, Bert, isa lang.
Ayoko. Huwag mo ipakita yung talento ko dito, men. Dito.
Ayaw, ayaw. Ito sa mga idol ko eh. Ayaw mo pagbigyan.
Mamaya nga!
Mamaya.
Ito Mamaya.
Sa pato mo. Maya, maya, ano na yan sa akin yan, bro. Gangster na yan, tol.
O, please. Nakatutok sa bunganga.
Oh? Oh? Oh?
Ano mo sa'yo? Itapat mo sa'yo, tapos ano, magsalita ka. Basahin mo, no? Basahin mo.
Ano?
Tama yan.
Tapat mo sa'yo, tapos magsalita ka.
Oo nga. Yan. Yan. Wag. Wag na. Gago.
Ay!
Ay, puki ng ina. Gago, ako
Uy! Basa!
Hindi.
Ano, waterproof naman yan eh, oh. Wow! <laughs> Ay, alam niyo na yung babay na ito, di ba? Uy! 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 Pau!
Oy,
Uy!